Breaking news mga kabayan, Israel plano nga bang palubugin ng tuluyan ang Islamic Republic of Iran? Babala ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu, katiting pa lamang daw ng puwersa ng Israel ang nasaksihan ng buong mundo. Samantala, ang Iran bumubuo na ng underground tunnels. Isa kaya itong paghahanda para sa isang all-out war laban sa Israel? At ito pa mga kabayan, Estados Unidos hindi na nga mapipigilan, mga proxy ng Iran sa bansang Yemen at Syria naman ang kanilang binanatan. Ako po si Royce and welcome sa Kienn Thoughts. Kung hilig mo ang mga ganitong videos, mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga susunod na upload. Muli na namang nagsagawa ng isang malawakang airstrike ang United States military sa bansang Syria kung saan tinarget nito ang mga Iranian-linked targets. Ayon sa report ng US Central Command, idineploy nila sa Middle East ang US forces at matagumpay nitong nawasak ang mga storage facilities at logistics headquarters na ginagamit di umano ng grupong kaalyado ng Iran sa bansang Syria. Sinasabing nagawa nilang pulbusin ang siyam na target sa dalawang magkahiwalay na mga lokasyon sa bansang ito sa loob lamang ng 24 oras. Ang pag-atakeng ito ng Amerika ay isang uri di umano ng retaliatory strike dahil sa pagpapalipad ng rocket ng militanteng grupo sa Syria kung saan tinarget nito ang mga US personnel sa patrol base Shaddadi. Ayon pa sa US Central Command, siguradong mababawasan daw ang kakayahan ng Iranian-supported group na magsagawa muli ng mga pag-atake sa hinaharap dahil sa mga airstrike na inilunsad ng American forces. Kaugnay nito, matapos naman ang isinagawang pag-atake ng United Kingdom at United States sa Houthi rebels na nakabase sa Yemen, ipinagmalaki ng Iranian-supported group na nagsagawa ito ng magkakasunod na mga pag-atake kung saan tinarget nito ang dalawang US warship na nakabase sa Red Sea. Tinatayang 8 drones, 5 ballistic missiles at 3 anti-cruise missiles ang pinakawala ng Houthi at tinarget nga nito ang mga destroyers ng Amerika na USS Stockdale at USS Spruance noong Lunes, November 11. Kinumpirma naman ng Pentagon ang nasabing pag-atake pero matagumpay daw na na-intercept at napabagsak ng US forces ang naturang projectile mula sa kalaban at wala di umanong naging casualty o tinamong kahit anong pinsala ang kanilang mga barko.
Bukod sa dalawang pag-ataking ito, inanunsyo rin ng Yemen-based group na nagsagawa pa sila ng mga airstrikes kung saan tinarget naman nila ang ikatlong barko ng Amerika sa bahagi naman ng Arabian Sea. Sa statement ni Houthi spokesperson Yahya Al-Saria sa X account ng kanilang grupo, matagumpay daw nitong tinamaan ang USS Abraham Lincoln Aircraft Carrier gamit ang kanilang mga cruise missiles, pero agad naman itong itinanggi ng Amerika. Samantala, sa isang mensahe ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu sa mga Iranians, tila nagbigay ito ng matinding banta na kung sakaling magsasagawa ng ikatlong pag-atake gamit ang mga ballistic missiles ang Iran sa Israel, isusunod ng atakihin ng Jewish state ang mga oil fields ng Islamic Republic na siguradong magpapalubog raw sa ekonomiya ng bansang ito. Ayon kay Netanyahu, sa mga ginagawa raw na pag-atake ng Iran, bilyong-bilyong pondo ang nawawala sa Iranian people dahil lamang sa kagustuhan ng mga leaders nito na wasakin ang bansang Israel, imbis daw na pagtuunan nito ng pansin ang pagpapaunlad sa Islamic Republic. Ayon sa Israel Intelligence, aabot sa 2.3 billion US dollars ang ginastos ng Iran sa ballistic missile attack nito sa Israel noong October 1. Malaking pera na sinasayang lamang daw ng Khamenei regime dahil maliit lamang naman ang pinsalang idinudulot nito sa bansang Israel.
The Khamenei regime launched hundreds of ballistic missiles at my country, Israel. I wonder, did he tell you how much that attack cost? Well, I'm not guessing. It's $2.3 billion. That's how much of your precious money they wasted on futile attacks.
Napakalaking budget nga raw nito na pwede naman daw gamitin ng Iranian government sa mga proyektong magpapaunlad sa Iranian people, pero mas pinipili nga raw ni Khamenei na gamitin ang mga ito sa pag-atake sa Israel. Dito nga ay binigyang diin ni Netanyahu na mas pinipili pa raw ng Iranian Supreme Leader na tirahin ng tirahin ng Israel kesa sa paunlarin ang kanilang bansang Iran. Sa mensaheng ito ay sinabi rin ng Israeli Prime Minister na katiting pa lamang daw ng puwersa ng Israel ang natitikman ng Iran at nasasaksihan ng buong mundo.
The world has seen but a fraction of our power. Yet there's one thing Khamenei's regime fears more than Israel. You know what it is? It's you, the people of Iran.
Naniniwala ang mga eksperto na mas pipiliin daw targetin ng Israel ang mga economic infrastructures ng Iran kagaya ng mga transportasyon, tulay, oil fields at maging mga nuclear facilities sa mga susunod nitong mga pag-atake para mas maging pangmatagalan ang magiging impact nito sa kalaban nilang bansa. Sa pag-target kasi sa ekonomiya ng kalaban, siguradong malaking pera ang kakailanganin ng Iran para muling makabangon. Maraming lalaban sa gobyerno at kalaunan ay pwedeng magkaroon ng kaguluhan sa buong Iran kung saan mismong mamamayan na ang magiging kalaban ni Ayatollah Ali Khamenei. Sa report naman na inilabas ng Tasnim News Agency na isang Iranian-owned media, tila pinaghahandaan na talaga ng Islamic Republic of Iran ang isang pangmalawakang digmaan laban sa Israel. Naiulat na gumagawa na nga ng tinatawag nilang mga defensive underground tunnels ang Iranian government sa ilalim mismo ng Tehran na kabisera ng bansang ito. Ang development na ito ay matapos ang mga isinagawang retaliatory airstrikes ng Israel sa mga missile production facilities ng kanilang bansa. Ang naturang tunnel ay tinatayo di umano sa ilalim ng Tehran City Center na magdudugtong sa mga istasyon ng kabisera hanggang sa Imam Khomeini Hospital. Ang itinatayong tunnel sa Tehran ay maaari di umanong maging isang civilian shelter kung sakaling magkakaroon muli ng mga pag-atake galing sa Israel. Ayon kasi sa report ng Yahoo News, matapos ang isinagawang airstrikes ng Israel sa Iran noong October 26, maraming mga Iranians ang binanatan ang kanilang gobyerno dahil sa kakulangan di umano sa mga safety facilities ng bansa para sa mga sibilyan. Sa oras kasi ng mga ganitong pag-atake, hindi raw alam ng mga sibilyang Iranians ang kanilang gagawin o kung saan sila tatakbo. Bukod pa rito, hindi man lamang daw binigyan ng warning ng Islamic Republic ang mga tao kung ano ang dapat nilang gagawin sa mga oras ng ganitong uri ng mga pag-atake. Sabi ng mga analyst, sa ginawa ng Iran na iniwang nakatunganga ang mga tao sa kasagsagan ng pag-atake, ginagamit lamang daw ng Khamenei regime ang mga sibilyan bilang human shields. Para sa inyong mga reaksyon, mag-iwan lang ng komento sa ibaba ng video na ito. At para manatiling updated sa ating mga susunod na upload, siguruhing mag-subscribe, i-like mo na rin ang ating mga videos bilang suporta. Muli, ako po si Roy Z at maraming maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa ating channel.